Bilang ng mga sanggol na ipinapanganak sa gitna ng giyera sa Israel, libo-libo na. Anim naman ang naitalang patay at dalawa ang nawawala dulot ng matinding pagbaha sa bansang Bolivia. Yan at iba pa sa ulat ni Katrina Concebido.
Iniulat ng United Nations Children's Agency na aabot na sa halos 20,000 sanggol ang pinanganak sa mga ospital ng Gaza Strip. Ayon sa UNICEF, halos hindi maisalarawan ang kondisyon ng mga sanggol sa Gaza mula nang magsimula ang gera sa pagitan ng grupong Hamas at bansang Israel mahigit 3 buwan na ang nakakaraan. Inilahad naman ni spokeswoman Tess Ingram ang mga panganib sa pagbubuntis, pagkalaglag ng sanggol, preterm labor, maternal mortality at ang mga emosyonal na trauma sa patuloy na umiiral na gera sa Gaza. Anim na ang naitalang patay habang dalawang bata ang nananatiling nawawala dahil sa mataas na baha sa bansang Bolivia. Ang mga biktima ay inanod ng rumaragasang baha matapos umapaw ang Tipuani River dahil sa ilang araw na malakas na pag-ulan sa lugar. Lubog na rin sa baha ang mga kabahayan sa northern Bolivia dulot ng patuloy na malakas na ulan, kaya napilitan ng sumuong sa mataas na baha ang mga residente habang karga ang kanilang mga anak. Inaresto ng mga otoridad ng Mexico ang isang umano'y pinuno ng kartel na si Jose Alberto Garcia Villano, kilala rin bilang La Quena, kaugnay sa pagkidnap sa apat na Amerikano. Isinagawa ang pagdukot ng mga umano'y miyembro ng Gulf Cartel sa Matamoros, Mexico. Naaresto naman ang suspect habang nagsha-shopping sa isang luxury mall sa Monterrey. Ayon sa mga otoridad, isa sa mga main target ng US Drug Enforcement Administration si Villano. Katrina Concebido para sa Bayan.